Sa mga sandaling iyon, ang General Demonyo, nakasakay sa kanyang kabayong buto na nagliliyab ng asul, ay bumigkas sa isang matinis na tinig na parang baybe na sinasakal, "Kyot. Kyot. Kyot. Kung gusto ninyong mabuhay, lisanin niyo ang lungsod. Kung hindi, tanggapin niyo ang inyong kapalaran. Kapag nasakop na namin ang lugar na ito, tiyak na pati ang iba pang lugar ay babagsak na parang mga saging. Kyot. Kyot. Kyot." Sumagot sa kanya ang commander ng dakilang zoo na sumisigaw, "Manahimik ka. Ang lungsod na ito ay amin, hindi ito libreng bagay na basta-basta na lang kukunin. Hindi na kailangan pang magsalita." Sumugod siya sakay ng kanyang kakaibang hayop, winawasiwas ang kanyang malaking sibat, na may antas ng paglilinang na yuanying, at walang humpay na umatake sa mukha ng mga demonyo. Nagpalitan ng atake ang magkabilang panig, ngunit tila lalong nagiging uhaw sa dugo ang General Demonyo habang tumatagal, habang ang panig ng mga tao ay naubusan ng bilang at ang kanilang pagpapalakas ay naglalaho. Gaya ng sinabi ni Xuru, ang anumang mangyayari ay mangyayari. Matapos ang sunod-sunod na nakabibinging labanan, nagtipon ng enerhiya ang general ng mga demonyo at inilunsad ang isang nagpasyang atake, pinakawalan ang isang maitim na sibat na tumama sa dibdib ni Commander Wang. Sinubukan niyang pigilan ito, ngunit dahil sa pagkakaiba sa lakas, tumilapon siya mula sa kanyang upuan at dumura ng dugo na parang nagdudura ng bagoong. Nakita ng kanyang mga tauhan na bumagsak ang commander sa lupa, at nakaramdam sila ng matinding paghihirap. Commander Wang! Itinaas ng General Demonyo ang kanyang sibat, nagpakita ng ngipin, at sinabi, "Mga hamak na tao, lumuhod kayo sa harap ng inyong general." Ngunit si Commander Wang, nangangatob na tumayo, hawak ang kanyang itim na sibat sa isang kamay at ang kanyang dibdib sa isa pa. Kung ako ay babagsak ngayon, mawawala ang lungsod at mawawala ang aking mga kapatid. Ngunit ang mas mahalaga, ang aking pangalan ay isusulat ng mali sa kasaysayan. Kaya tumayo siya ng tuwid at sumigaw ng may nakapangingilabot na aura, "Ako si Commander Wang ng Hubao Cavalry, na inatasan ng emperador na kumatawan sa mukha ng dakilang Zhu. Mas gugustuhin ko pang mamatay kaysa lumuhod sa harap ng isang hayop na tulad mo. Kung gusto mong pumatay, gawin mo na. Ang dami mong sinasabi, nakakasakit sa ulo." Ang general ng mga demonyo ay tumawa ng malakas na halos lumuwa ang kanyang panga, at itinutok ang kanyang sibat kay Commander Wang, "Magaling, masyado kang maingay. Ngayon, tapos na ang lahat ng sorpresa mo, matandang babae." Walang nakaintindi kung ano ang nangyayari, ngunit isang mabigat na presyon ang bumagsak mula sa itaas. Ang mga demonyong may makakapal na mukha ay nagyelo sa loob ng 5 segundo, at sabay-sabay na tumingala sa langit.
Aano yan? Sa eksaktong sandaling iyon, ibinuka ng isang kunpeng ang kanyang napakalaking bibig at nagpakawala ng isang puwersa ng pagsipsip na maging ang mga propesyonal na naglilinis ay tatawaging Sifu. Lahat ng mga demonyo ay hindi nagawang pigilan at hinigop na parang mga dahon na nahuhulog patungo sa bibig ng banal na hayop. May takot sa kanilang mga mukha, ikinakaway nila ang kanilang mga kamay at paa. Sinubukan ng general ng mga demonyo na lumaban, nagpakawala ng buong lakas, lumipad paatras, at sumigaw ng malakas, ngunit sa isang sipsip ng kunpeng, nawala ang lahat ng lakas ng mga demonyo. Walang sinuman ang nagkaroon ng pagkakataong magmura bago tuluyang mawala. Ilang segundo pagkatapos, dumighay ang kunpeng na parang nabusog at gumulong para matulog. Sa panig ng dakilang zoo, nagtataka ang mga sundalo at nagkikislapan ang mga mata na parang nakakita ng ilusyon. Una saan na sila? Nahigop na silang lahat? Si Commander Wang, na hindi pa natutuyo ang dugo sa kanyang bibig, ay agad na nakalimutan ang lahat ng sakit at tumingala sa langit, bumubulong na parang nagdarasal, ito ay isang banal na hayop. Isa talagang banal na hayop. Posible bang nakita ng langit ang aming paghihirap at nagpadala ng tagapagtanggol para sa dakilang zoo? Sa mga sandaling iyon, niyanig ng langit at lupa na parang may nagpapatugtog ng musika sa pinakamataas na volume. Lumipad ang kunpeng sa isang bilog at bumaba. Walang sinuman ang inutusan, ngunit sabay-sabay nilang itinapon ang kanilang mga espada, sibat, at iba pang sandata, lumuhod, at sumigaw na parang nakita nila ang kanilang matagal nang nawawalang ama. Salamat sa banal na hayop sa pagliligtas sa aming buhay. Mabuhay ang dakilang Zhou. Ngunit habang nakaluhod sila at nagdarasal, isang malinaw na boses ang narinig mula sa likod ng kunpeng, "Uy, sino ang kumakatawan dito? Umakyat ka rito at magkwento." Ang ingay! Mayroong apat na figura doon, at ang pinakakapansin-pansin sa kanila ay isang tao na may hawak na isang malaking tasa ng milk tea, sumisipsip gamit ang isang straw sa isang sopistikadong paraan. Siya ay parang isang boss, ngunit nakakarelax. Hindi na kailangan pang magpakilala, alam ni Wang Defa na nandoon ang isang dakilang nilalang na dumadaan at nilipol ang mga demonyo para sa kanila. Hindi pinapabayaan ng langit ang mga taong magaganda tulad ko. Pagkatapos ay pinagsiklop niya ang kanyang mga kamay at sinabi sa nanginginig na tinig, ang iyong lingkod ay si Commander Wang ng Hubao Cavalry na nagpapakita sa mga nakatataas. Bago pa man siya matapos magsalita, nagtanong si Ye Junlin ng isang tanong na nagpawalang bisa sa kaseryosohan ng kapaligiran, sabihin mo sa akin, anong dinastya ito? Anong kalokohan ang ginagawa ng mga demonyo dito? Bilisan mo! Agad na pinagana ni Commander Wang ang sobrang bilis ng pag-uulat, upo.
Ang lugar na ito ay teritoryo ng dakilang dinastyang Zhou. Hindi ko alam kung ano ang kanilang matagal ng alitan, ngunit ayon sa general ng mga demonyo na kinasuhan ko, plano nilang magkaroon ng malaking piyesta sa buong bansa. Posible na ang dakilang Zhou ay malilipol, at ang iba pang mga dinastya ay malalagay din sa panganib. Kung walang tutulong, natatakot ako na ang buong kaharian ng tao ay magiging masarap na pagkain para sa mga demonyo. Nang marinig ni Ye Junlin ang lahat ng mga ulat, sumimangot siya. Bakit ganito? Ang mga demonyo ay karaniwang nagtatago sa madilim na sulok, bakit sila biglang nag-ingay at nagmamadaling salakayin ang dakilang Zhou? Tiyak na mailihim na motibo, at ang motibong ito ay hindi maaaring kusang loob. Nagdagdag din si Li Wuji ng isang pangungusap, gustong magtago ng mga demonyo sa madilim at mamasa-masa na mga lugar. Walang makukuhang lawa ng buto pagkatapos salakayin ang dakilang Zhou. Hindi kaya't nagpaplano silang magbukas ng resort. Si Hong Tianye ay nagbigay din ng pahayag, bakit kailangan pang mag-isip ng husto? Kung maglakas loob silang lumapit, atakehin sila. Nang marinig niya yon, si Commander Wang ay parang isang taong nalulunod na nakahawak sa isang piraso ng kahoy. Nagmadali siyang ikinuyom ang kanyang mga kamay at magalang na nagtanong, "Diwata, posible bang gusto mong tulungan kaming malampasan ang kalamidad na ito?" Hindi umimik si Hong Tianye, humilik lang siya ng malamig at tumingin sa ibang direksyon ng may pagmamataas. Ngumiti ng pilit si Li Wuji sa tabi niya. Okay lang, sanay na akong mapagkamalan. Hindi ako galit, nasasaktan lang ako ng kaunti. Sa mga sandaling iyon, hinihimas ni Ye Junlin ang kanyang baba ng may sining. Ang isang pangkat ng mga nilalang na dalubhasa sa panlilinlang ay biglang nagpakita at sumalakay sa isang lungsod na parang naglalakad-lakad sa isang palengke. Posible bang may isang pugad ng madilim na lahi na naghihintay na sumabog? Ang bagay na ito ay hindi simple. At sa eksaktong sandaling iyon, pamilyar na tunog ang narinig sa kanyang isipan, ding. Pinagana ang misyon, talunin ang mga demonyo at iligtas ang dakilang Zhou. Naghihintay ang mga kapanapanabik na gantimpala. Nang marinig niya yon, nagliwanag ang mga mata ni Ye Junlin na parang mga ilaw ng kotse. Oh, ang ganda! Agad niyang nilinaw ang kanyang lalamunan at nagpahayag ng isang pangungusap na gumulantang, ang mga dayuhan ay naninira at pumapatay. Ako, ang rurok ng lahi ng tao, paano ko matitiis na tumayo at hindi makialam?
Ipabatid sa mundo na ako ay kikilos na. Ang mga simpleng salita ay nagpangyari sa buong larangan ng digmaan na lumuhod sa isang tuhod, hawak ang kanilang mga kamao at sumisigaw, "Mga senior, ang dakilang Zhu ay handang ililok ang iyong mga pangalan sa mga batong lapida. Itayo ang iyong mga estatwa ng ginto, at itayo ang iyong mga templo na may 3 palapag at 2 bubong." Sa mga sandaling iyon, hindi lamang masaya si Commander Wang, ngunit mayroon din siyang matinding pananampalataya. Tapos na kayong mga demonyo. Dumating kayo sa tamang araw kung kailan ang isang tao ay nagsasagawa ng pag-ehersisyo. Napakaliwanag ng mukha ni Li Wuji. Ang 7 ay talagang nasa tuktok. Ang 7 ay maliwanag tulad ng sinigang na bigas na nagliligtas sa gutom. Si Hong Tianye ay mumuso, ikinuyom ang kanyang mga braso, at nagbitiw ng isang pangungusap, ang pagiging abala ay abala, nakikialam sa mga gawain ng ibang tao. Pagkatapos ay lumipad ang Kunpeng, lumipad sa isang bilog sa langit, ipinagmamalaki ang sarili, at lumipad pabalik sa kabisera. Habang nagkakatuwaan ang lahat dito, libu-libong milya ang layo patungo sa kabisera, ang digmaan ay mainit. Sa loob ng kampo ng militar ng Dakilang Zoo, ang sitwasyon ay seryoso na halos hindi na sila makahinga. Ito ang mga bagong demonyo na gumulo sa aming linya ng depensa, at gumagawa ng isang tuwid na landas patungo sa kabisera. Mukhang balak nilang maglaro ng isang mabilis na laro. Isa pang general, na may nakasimangot na mukha na parang sumasakit ang tiyan, itinaas ang kanyang kamay at tinuro ang mga pulang tuldok. Yelan, may punto. Hindi sila nagbabalak na magbiro. Gusto nilang manalo agad at pagkatapos ay pumunta at bilangin ang kanilang mga medalya. Ang isa pa, na may mas matinding mukha, ay nagpadala ng isang ulat sa buong bansa na nagsasabi na ang ilang mga ekspertong tagpo ng pagkakaisa ay nakita na nagtatago. At sinasabing mayroon ding demonyong marshal na may antas na mahusay na kapangyarihan na nagbabantay. Nang marinig nila yon, namutla ang lahat at naging tense ang kapaligiran. Bigla na lang may general na nagsalita, ang kanyang mukha ay nag-aalangan. Marahil ay aatakihin ng mga demonyo ang palasyo dahil gusto nilang magnakaw ng isang bagay na mahalaga. Siguro 1,000 taong gulang na kayamanan, isang jade seal, o laruan ni Zhu Huang noong bata pa siya. Pagkabanggit, sabay-sabay na tumingin ang lahat sa isang lalaki na tahimik na nakaupo. Ang prinsipe ng Dakilang Zhu ay bumuntong hininga. Sa tingin mo alam ko? Ikinalulungkot ko, ngunit hindi ko alam.
Ang general na nagsalita ay nagpawis ng labis at agad na yumuko upang humingi ng tawad, "Nagkamali ako. Naway maging malawak ang puso mo na parang dagat silangan at hindi maglagay ng takip dito." Iwinagayway ng prinsipe ang kanyang kamay at tumingin sa paligid, pagkatapos ay bumitaw ng isang malakas na pangungusap, "Okay lang, mahalaga ngayon na mapanatili ang aming linya ng depensa. Kung hindi namin magagawa, unahin ang pagliligtas sa mga mamamayan. Hangga't may mga tao, mayroon pa ring lahat. Hangga't may mga kontinente, maaari pa rin kaming magtrabaho." Sabay-sabay na sinabi ng mga general, ang prinsipe ay may isip para sa mga mamamayan. Karapat-dapat siyang sambahin. Bumuntong hininga ang prinsipe at umiling. Kung ang pinakamasamang sitwasyon ay mangyari, inaasahan kong handang tumulong ang kalapit na mga lugar at labanan ang mga demonyo, hindi bababa sa pagbabahagi ng kaunting presyon, dahil hindi kami gawa sa masa na maaaring tamaan ng sinuman. Ngunit sa eksaktong sandaling iyon, sa labas ng kampo ng militar, biglang nagkagulo. Ulat! May nagbago, prinsipe. Sa labas, may isang malaking bagay na nangyayari. Anyayahan kitang lumabas at tingnan. Sobrang bilis. Nagulat ang isa at nagtanong ng malakas, ano na naman? Hindi kaya't umaatake na ang mga demonyo? Nang marinig iyon ng prinsipe, namutla ang kanyang mukha. Posible bang naglaro ang mga demonyo ng isang lihim na lansihin? Sa sandaling lumabas siya, lumitaw ang isang kakaibang hayop sa langit. Nakikita siya, gusto mong humiling ng bakasyon. Sumasakay siya sa hangin at ang mukha niya ay kasing laki ng plaza. Ang pakpak niya ay kumakampay ng malakas na parang babagsak ang langit. Isang general ang tumingin at unti-unting namanhid ang kanyang anit at nagpanik. Inay, ano ba yan? Bakit ang laki? Agad siyang tumingin sa mga sundalo at sumigaw, mabilis. Utusan ang lahat ng mga tropa na maghanda. Maghanda ng kabuang atake. Ngunit bago pa man siya nakagawa ng anumang bagay, nanlaki ang mga mata ng prinsipe at sumigaw, itigil. Huwag magmadali. Iyon ang banal na hayop na kunpeng. Narinig mo ba yon? Ngunit hindi pa doon natatapos ang mga sorpresa. Sa likod ng malaking banal na hayop, may isang figura na nagtataas ng bandila ng dakilang zoo na kumakaway sa hangin. Kinunot ng isang opisyal ang kanyang mga mata at tiningnan ng mabuti. Bakit pamilyar? Sumusumpa ako kay Diyos, ang emperador, si Commander Wang iyon. Hindi ko maaaring magkamali. Pagkarating niya doon, tumalon din si Commander Wang, lumuhod sa isang tuhod, at pinindot ang kanyang dibdib.
Ang iyong lingkod, Hubaoki, ay nakikita ang prinsip. Tumakbo patungo sa kanya ang prinsipe na parang hangin, hindi pa rin nakakabawi mula sa gulat, at agad na nagtanong, anong nangyayari, Commander Wang? Sino ang may-ari ng may pakpak na banal na hayop na yon? Bakit siya nakaupo sa likod at may hawak na bandila ng ating dinastya? Si Commander Wang, sa mga sandaling ito, ay ang kinatawan para sa pagsasalita ni Ye Junlin at sumagot, huwag kang mag-alala, prinsipe. Mayroon itong may-ari ang banal na hayop, at ang may-ari nito ay sumang-ayon na tulungan ang dakilang zoo na malampasan ang kalamidad na ito. Narinig iyon ng prinsipe at labis na natuwa. Ano ang pangalan ng matatandang senior na yon? Kinakailangang itayo ang kanilang mga estatwa ng ginto at pasalamatan sila. Pabalik sa prinsipe, ang pangalan nila ay Ye Junlin. Nanginig si prinsipe nang marinig niya yon, halos mawalan ng malay. Sandali, Ye. Ye Junlin? Siya ba ang puting buhok na Diyos ng pagpatay? Nang marinig iyon ni Commander Wang, nanlumo ang kanyang mukha at nagmadaling lumapit at sinabi sa mahinang boses, "Uy, uy, uy, Prinsip. Sabihin mo sa mahinang boses. Nakaupo siya sa likod ng banal na hayop. Kung marinig niya tayo, masisira niya ang kabisera." Sa totoo lang, siya ay mabait, madaling lapitan, sopistikado, napapanatiling gusto niyang uminom ng milk tea. Hindi siya katulad ng sabi-sabi. Nang marinig iyon ng prinsipe, hindi niya alam kung iyak ba siya o tatawa. Ang taong nagpangyari sa 18 matatandang pinuno at 300 matatandang elder at 100,000 alagad ng Huahua Sect na mawala ay mabait. Pagkatapos ay huminga ng malalim ang prinsipe ng 3 beses. Bago siya naglakas loob na lumapit, ipinagsiklop ang kanyang mga kamay ng may pag-ingat, at sinabi bawat salita ng may paggalang, ang prinsipe ng dakilang zoo ay bumabati kay Senior Ye. Sa loob, sinasambit niya ang formula, kung siya ay biglang makaramdam ng pananalasa, ang aking 600,000 tropa ay sapat lamang para mag-ehersisyo ang kanyang mga pulso. Mangyaring huwag niyang sirain ang aming lungsod. Wala kaming kasalanan. Hindi namin sinasadya na ipanganak dito. Sa mga sandaling iyon, ang tinig ng mga demonyo ay umalingawngaw sa kalangitan, hehe. Kung alam ninyong mga tao ang dapat gawin, ibigay ninyo sa amin ang inyong mga ulo ng mabilis. Abalang-abala kami sa pagdaraos ng mga seremonya at walang oras para magsalita ng marami. Agad na iwinagayway ni Ye Junlin ang kanyang kamay at nagbigay ng utos ng may pagkayamot, umaasa sa inyong dalawa. Linisin ang gulo na iyon. Tignan ang kasanayan ng 7.
Sa isang iglap, si Li Wuji at Hong Tianye ay naging dalawang makinang naguhit, dumiretso sa hanay ng mga demonyo sa likuran. Sa gitna ng maitim na ulap, ang mga demonyong marshal ay nagbubulungan sa isa't isa sa pamamagitan ng mga alon ng utak. Sa pangalan ng pananakop ng imperial na dinastya, bakit kailangan pa nating tawagan? Medyo sobra na. Sobrang sobra ka. Narinig ko na ang imperyo ay may ilang kapalaran. Kung ikaw ay nagkataong nahulog sa martilyo ng langit, wala kang oras upang takpan ang iyong ulo sa sandaling iyon. Oh, tama. Ngunit kung titignan natin ang pagkakahanay, tayo ang nangingibabaw, ah. 800,000 versus 600,000. Kung hindi tayo manalo, hindi na tayo gagawa bilang mga demonyo. Sigurado tayo na mananalo, ngunit ang mahalaga ay kung makakakuha ba tayo ng isang piraso ng P pagkatapos manalo. At ang insidente ng pagtanggi sa matanda sa Eastern Region. Sinuman ang umupo sa trono, hindi maaaring mawala ang ating mga mukha.